Hello guys, ah magandang gabi sa inyo lahat mga idol o mga tropa natin na active na sundalo ngayon. Kasi ang topic ko ngayon ay ito ay para dun sa mga magpaplano na mag-retire. Kailangan natin mga idol yung plano. Kasi ang topic ko dito mga idol, ano, tungkol sa pagre-retire ng sundalo. Ito lang mga idol ay base sa karanasan ko ngayon at base doon sa mga nakikita ko dati at mga katropa ko din ngayon. At siyempre kasama yung sarili ko. Kaya gusto ko mga idol ibahagi sa inyo para pag lumabas kayo sa sundalo ay alam nyo yung mangyayari dito sa labas. Kung gaano siya kahirap mga idol. Kaya bago kayo lumabas ng sundalo o mag-retire kayo, dapat mga idol, ito yung ano, alamin nyo mga idol ha, importante ito. Unang-una mga idol, napaka-importante mag-savings. Kahit papaano mga idol, ay mayroon kang pwede kunin o magamit. Huwag mong imamindset ng utak mo na mangutang ka na lang. Hindi ganun mga idol. Kasi sa bis, sa basic experience ko ngayon, hindi ko kasi ano dati, hindi ako mahilig mangutang. Eh, wala kasi ako savings mga idol. Kaya nangyari mga idol sa akin ay natabunan ako ng utang. O dumami yung aking utang. Dahil nadili yung retirement ko. Kaya nangyari mga idol, nangutang ako kahit saan saan. May Bombay ako, may City Savings ako, may B P I ako. Tapos may supplier pa ako. Yung mga idol. Kaya napakahalaga mga idol, o mga tropa, mga sir, master sergeant, pababa. Napaka-importante mga idol, mga sir, yung salitang savings. Kung kaya mo maglagay ng ten thousand monthly, dyan sa Upsly, dyan sa Pacific, yan. Para pag umixit ka ng army, mayroon ka man lang konting ipon, mga idol. Kaya napakahalaga yon. Kasi kung wala kang ipon, wala kang magagamit, dito ka na sa labas. Di mo na alam kung paano mo uh, ayusin sarili mo. Siyempre wala ka ng pera, wala kang ipon. Kaya napakahalaga mga idol, mga sir, yung mag-savings.
Pangalawa mga idol, mga sir, kung gusto niyo kung gusto niyo talaga mag-retire na, iwasan niyo rin mangutang. Kung pwede, bayaran niyo muna yung utang niyo kay AFPSLAI, kay Pacific, kay City Savings, o kahit anong bangko, kung ano man klaseng utangan yan, ay napaka-importante mga idol, mga sir, bayaran yung utang. Kasi pag di mo binayaran yung utang mo, ubusin din yung ano mo dyan, yung retirement mo. Ibig sabihin mga idol, mga sir, walang matitira. Kaya napakahalaga mga idol, bayaran yung utang bago lumabas ng serbisyo. O mag-ipon muna bago lumabas ng serbisyo. Kung mayroon ka ng savings na five hundred thousand, pwede ka na mag-exit ng sundalo para makaiwas ka sa pangungutang. Yan mga idol, mga sir, yun lang aking maibabahagi sa inyo para magkaroon kayo ng experience o idea sa akin. Dahil napakahirap yung buhay dito sa labas. Napakahirap yung walang tutulong sa'yo, walang magpapautang sa'yo, walang magtitiwala sa'yo. Kaya mga idol, mga sir, habang nasusundalo pa kayo, magtiyaga lang muna kayo dyan. Alagaan nyo sarili nyo dyan, mahalin nyo serbisyo nyo. Huwag muna kayo mag-retire. Dahil pag nag-retire kayo, magagaya kayo sa akin. Walang-wala mga sir. Yun lang sa akin mga idol, mga sir, maraming maraming salamat. Yun lang sa akin.